So eto guys, uh, ligpitin po natin yung pinag-inuman ng ating mga customers kanina. At eto, napakarami nga pong nainom nilang Red Horse. Ayan.
Dahil napakadami nga po guys yung ating customers kanina at eto ay magre-refill po tayo dahil napakarami nga pong uh, naubos kanina. At <laughs> ito nga po kanina ang masakit guys, yung uh, may naghanap na customers natin, uh, isang case na Pelpilsen pero wala naman po tayong naipalamig kaya medyo <laughs> masakit nga po yon dahil isang case nga po sana yung nabenta po natin kanina. Pero bumawi naman po tayo sa Red Horse kanina guys at napakarami nga pong Uh, benta natin ng alak, soft drinks dahil napakarami pong naglalaro dyan sa court guys. At eto nga po yung ating uh, gawain kapag gabing-gabi na at talagang at, uh, sinipagsipagan po natin, nagtsatsaga po tayo dito ng ganitong uh, araw-araw na trabaho, yung ikaw lang mag-isa dahil maliliit pa nga po yung mga anak ko guys at saka yung asawa ko naman pagdating ng gabi na ay siya na po ay uh, nagpre-prepare ng ating mga pagkain pagka umaga na at saka yung mga pang uh, hapunan. So inaayos din niya yung mga trabahong bahay habang ako ay uh, nagre-refill na ng ating pampalamig para kinabukasan dahil uh, sagad na sagad nga po yung ating chiller at napakarami nga po nating uh, customers na maghapon. Medyo nakakalimutan din natin mag-refill sa tuloy-tuloy ng uh, dami ng ating mga customers at na-enjoy po natin yung ating uh, pagbebenta. At hindi na natin namamalayan na ubos na pala yung ating malamig dito sa ating chiller. So isa sa mga nagustuhan ko dito sa isang sari, pagka may sari-sari store ka, ay uh, para ka lang naglilibang, nag-e-enjoy, naglalaro pero kumikita ka dito at uh, maramdaman mo na lang yung pagod mo kapag ikaw ay tumigil na ng gabi. Kapag ikaw ay nakahiga na ay medyo ramdam na ramdam mo na rin guys yung uh, pagod mo. So ganito yung tindahan, yung uh, Uh, medyo may uh, ano ka na minsan, medyo nabuburing ka rin minsan kapag uh, araw-araw mo na tong ginagawa, pero ganito talaga eh, business mo na talaga ito eh. Uh, kumikita ka naman ng uh, uh, pang araw-araw na gastusin, so tuloy-tuloy lang yung ganitong uh, pagbebenta guys. So sa lahat ng mga may tindahan ay talagang uh, saludo po ako sa inyo kahit uh, gabi na, maglilinis pa rin at magliligpit ng mga pinag-inuman ng mga customers. Uh, medyo nakadalawang, uh, isang case silang uh, mahigit dito yung unang batch. Tapos yung mga nauna ay mga gin bilog po yung mabenta sa akin. Uh, ngayon guys ay talagang uh, medyo tumumal yung ating uh, Red Horse dahil uh, nagmahalan nga. five pesos nga po yung ating uh, patong dito sa Red Horse at uh, tanggap naman ni customers yan. So kaya naging mabenta yung ating uh, tinatawag na gin bilog. So dahil uh, pasukan na naman bukas, Monday, ay talaga i-prepare ko na naman guys yung uh, madaming uh, box-box na naman yung ating uh, pancham. Pancham ang tawag nila dito eh, yung okay na pancham. So dahil nakasanayan natin yung pancham na tawag dito, ay kailangan natin magpalamig uh, guys dahil maraming bata bukas. Ito kasi yung uh, afford nila yung pancham. Ang benta ko dito sa pancham ay ten pesos ang benta natin dito guys. So ito na kasi yung pinakamamurang uh, inumin ng mga bata at hindi po sila pwedeng magdala ng inumin dyan sa school ng Coke. So ito po yung kanilang binibili, mga Chuckie, yun po yung kanilang binibili. So marami po tayong uh, nilalagay sa chiller na tawag nito na pancham dahil ito nga po yung iba pa ay bumibili ng pancham tapos nagyoyosi yung mga kabataan na eighteen years old pataas. Ito po yung kanilang uh, pang-mix. So nagtataka ako bakit pag bumili ng sigarilyo bibili din ng pancham, kaya mabentang mabenta po yung pancham. Yung mga box natin ng mga pinagtanggalan ng pancham guys ay marami pong humihingi dito sa atin at talagang ginagamit daw nila ito na pang uh, ano sa kanilang bahay. So hindi po natin ito sinusunog o kaya tinatapon-tapon lang. So punong-puno na yung ating chiller. Huwag po tayong magkakalimutan maglagay uh, ng mga palamigin sa chiller. Huwag niyo po akong gayahin kanina dahil sa sobrang busy ko ay hindi po ako nakapagpalamig ng Pilsen at sayang nga naman yung ating benta isang case. So ayun, may uh, ano lang, two pesos na lang din ang teb ang tubo ko dito sa ating uh, pancham. So okay naman to kasi hindi gumagamit ng plastic o kaya straw yung uh, bata kapag uh, tawag nito. Hindi kagaya ng Coke na lalagyan mo pa ng plastic, straw, ganun ay hindi na po kailangan uh, dagdagan pa o taasan pa yung kanyang presyo dahil uh, sapat na po yung sa akin yung two pesos nung uh, tubo ko dito sa pancham. So hindi kagaya dun sa Coke na twelve pesos na po yung uh, benta ko dun sa eight ounce kasi gumagamit pa tayo ng yung tawag na straw. So yung mga bote po natin ng mga Coke, ang mahirap nga po dun sa debote ay nawawala po nga po yung uh, debote natin. Kung saan saan ko nalagay, kung saan saan ko pupuntahan dito sa court, dahil yung mga kabataan nga ay gustong kuhanin yung bote at uh, dyan lang naman sa court hindi naman mawawala. Pero minsan may matatama ng bola at uh, nababasag <laughs> nga po yung ating uh, tinatawag na bote kapag uh, natatamaan ng bola. So yun lang muna guys yung latest update natin dito sa ating tindahan. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers at mga followers. Thank you very much sa panunood at suporta. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys.